Para sa ating BalitangLokal, Provincial Government ng uh, Nueva Ecija magpapahiram daw ng service vehicle o ambulansya sa tatlumpu't pitong barangay na sakop ng District three ng Nueva Ecija. Ibalita mo ang detalye niyan, Army.
Yes, magandang tanghali sa lahat ng ating tagapakinig, uh, kasamang G at sa lahat ng ating uh, viewers sa uh, YouTube at Facebook live streaming natin. Magpapahiram ang uh, pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa tatlumpu't pitong uh, mga barangay sa mga bayan ng ikatlong distrito sa lalawigan. Pinagtibay ito sa twenty-second regular session ng Sangguniang Panlalawigan noong uh, nakaraang Hunyo, kung saan lumagda si Acting Governor Emmanuel Antonio uh, uh, Umali sa Usufruct Agreements kasama ang pamunuan ng tatlumpu't pitong barangay kung saan ito uh, labing-anim ay uh, makakatanggap sa Cabanatuan City, apat sa General Natividad, anim sa Gabaldon at Santa Rosa, dalawa sa Bongabon at tatlo sa Bayan ng Laur. Ayon kay Provincial Health Officer Doctor Josefina Garcia, ang mga ambulansya ay request ng uh, mga barangay kung, uh, upang magamit na transportasyon ng mga pasyente, lalo na sa panahon ng emergency. Mananatiling pagmamayari ng provincial government ang mga sasakyang ito na pawang mga van-type patient transport vehicle na naglalaman ng mga ordinaryong equipment gaya ng B P apparatus. At yan ang balita mula sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at pagsaserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, uh, Army. So nakalagay ba doon na talagang pahiram, hindi bigay sa mga barangay para may gamit na talaga yung barangay?
Mm-hmm.
Kasi hirap pwedeng, uh, pwedeng uh, ano eh, hindi permanente.
Mm, according dun sa source natin ng ating news, um, ano eh, pag-aari pa rin daw ng provincial ng probinsya ng Nueva Ecija eh, yung mga sasakyan. So, ipapahiram at uh, uh, I don't know specifically, specifically kung ano ang ibig sabihin ng usufruct uh, agreement. Uh, the, ah, ito, the right to enjoy the use and advantages of another's property. So, sa makatwid, talagang ipapahiram lang ito sa mga barangay na doon sa mga bayan doon sa lalawigan, ay sa distri- ikatlong distrito.
Mm. Oo. Iba kasi yung ipapahiram sa ipagkakaloob eh.
Mm-hmm.
Pagka ipagkakaloob kasi parang, uh, oo, i-award mo dun sa barangay at uh, magiging kanilang service na yon.
Oo, yung awarded, ano?
Yes, at syempre,
So, kahit pa yan ay pondo ng ah, provincial. Pa- Funded ng provincial yan, ano?
mm-hmm.
Hindi ng ah, national government.
Oo, kasi ang Sangguniang Panlalawigan ng ano eh, pumukpok eh, ang nag-approve eh.
Nag-approve. Mm.
Oo. Um, so yun nga, uh, mainam nga kasi, I don't know kung meron ding advantage, advantages. Meron din naman kasi sa nakikita ko yung maintenance, I don't know kung hindi kasi natin nakita yung mismong uh, agreement eh. Kung sino ba yung mag uh, uh, ano yun, mag uh, sasagot sa maintenance ng sasakyan, kung sino, di ba?
Oo, oo. Ano yung pahaya, ano yung sinasabi ni ano ni ah, Doktora yung ah, P H O
Meron kasing si uh, si Doktora uh, Josefina, oo, si Doktora Josefina Garcia, yung ating uh, health officer sa probinsya.
Josefina, ano? Oo. Oo.
Ayun, na yung nirequest daw ito ng mga barangay para magamit uh, na mainly transportation ng mga pasyente within Nueva Ecija nga lang daw.
Mm.
Uh, yun yung specific na nakita natin.
Ay kaso kaso lumalabas ah, may tatlumpu't pitong ambulansya o service vehicle kasi malaking tulong yan naman talaga sa barangay, no?
Hmm. Yes, totoo. Oo, kasi
O kanya lang bakit nakakonsentra sa District three, no, sa mga barangay ng District three.
ah uh, mm-hmm.
Bakit walang District one, two, and four? Ah, District three ah, lang ang meron.
Um, mm-hmm. Yan pa ang ating aalamin kung merong
Meron ka pa kayang ah, kasunod?
Oo, yan pa ang ating aalamin kung ang District one, two at four ay magkakaroon din ng uh, mga ipapahiram na ambulansya o kung meron na bang uh, napahiram na mga ambulansya doon sa iba't ibang mga barangay.
Ganito. Mm, mm, mm.
Um, so, yun nga. Uh, yun yung isa sa mga nakikita din natin na uh, specific dito ano, sa balitang ito na sa uh, District three, oo, which is
Bakit dis- ah, District three? Ang District three kasi, ano nga yung mga binanggit mong ah, bayan?
mm-hmm.
Ah, Cabanatuan yan?
Uh, District three, Cabanatuan City, yes.
Oo.
Uh, General Natividad, uh, Gabaldon, Santa Rosa, yes, Bongabon at saka Laur.
Gabaldon. Laur.
Uh-huh.
Oo, oo.
Yan.
Eh, ano yan eh, ang, ang ah, Congress, ah, ang, ang representative dyan ay si ah, Congresswoman Ria Vergara.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Oo, District, ah, District three, no?
Oo, tama. Mm-hmm. Oo. Ah, uh, ayun nga. At uh, 'di ba, hindi naman lingid sa atin na merong, I don't know, ano pa paano paano ba sasabihin 'yon? Conflict ba 'yon? Pero kasi isang lalawigan lang tayo eh, 'di ba?
Ah, hindi. Uh, yes, oo, yung ah, yung politika kumbaga, yan sa district na yan, ah, sa mahabang ah, kasaysayan ay ah, laging Vergara ang ah, ano diyan, ang ang ah, nakaposisyon, no?
Oo. Oo. Mm. Mm. Oo.
Sa representative kasi ah, lumaban na diyan ang ah, ah, si Gov Oyi eh, no?
So, yun. Yung asawa ni Oo.
Nung tumakbong ah, congressman. Ano mang panahon yon na governor si ah, governor si ano si ah, si ah, Cherry, yung asawa.
At saka yung asawa niya si, ah, former si Ma'am Cherry, mm.
Oo.
Mm.
Mm, ayun. Parang sa ma- mahabang panahon ay Vergara ang nakasit yan sa area na yan, sa District three.
Mm. Mm. Oo.
Pero maganda na ang ah, ang Nueva Ecija ah, government, provincial government ay ah, magbibigay ng mga ganyang ambulansya.
Mm.
Either pahiram yan or hindi na ibabalik. Pero sana hindi lang nakakonsentrate doon sa ano, sa third district, no?
Oo.
Ah, meron pa sanang kasunod para sa ibang ah, distrito.
Ah, hindi pa naman natin mm. Yes, oo.
Katulad dito sa atin, ah, District one, maraming barangay dito, walang ano, walang ah, ambulansya.
One. Ambulansya.
Ang meron lang eh, ah, mabi- mabibilang mo lang ang meron.
Bantog Bantog ba meron?
O, Bantog, yan, meron. Ah, meron din ang ano, di ba?
Mm, kasi
Ang Santo Cristo meron din. Yung kay, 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 ay, ano yun, Konsehal Oyo yun. Hindi sa barangay yon.
Ay, oo. Pero so hindi sa barangay yun?
Oo.
Oo, ah, San Rafael wala, eh.
Tapos, ang meron din ba ang ano? Ang San Rafael meron?
Wala, wala, wala.
Wala. Mm.
Mm.
Ah, yung Tampak, ah, Tampak do, ah, Tampak Uno meron ba?
Um
Wala rin. Oh, Bantog.
Sino ba yung Kawayan Bugtong meron yata.
Iilan, ano?
Sila ba yung, ah, nakaka nahihiraman natin pagka nagpupunta tayo ng Mariveles?
Kawayan Bug. Bantog, Bantog. Saka yung ano, Narvacan.
Ay, Bantog ba? Bantog pala sabi ko na.
Ang Narvacan Dos. Oo, yan ang oh, nahihiram pagka may dinadalang pasyente sa ano, sa Mariveles.
Narvacan, oo. Sa Mariveles, mm.
O, saka San Andres daw. Yan.
Mm.
So, hindi, hindi lahat ng barangay. Mas marami yung wala.
Ay, meron na.
Ay, walang natin sa District two.
Oo, kasi magan
Kung ah, meron dyan ang ano.
Mm.
Ah, ang, ang alam ko mga kinatawan naman, ang mga representative naman, isa rin yan sa mga pinaproject nila, ano, yung ambulansya sa barangay.
Oo. Oo, at isa pa, um, ah, meron din naman, meron yung mga magaganda yung yung mga ano yun, may laman ng mga state of the art equipment. Meron din diyan sa meron ding mga ipinamamahagi yung national government.
Mm, sa mga bayan naman yon.
Oo, bayan at saka probinsya.
Oo, sa mga R H U.
Mm.
Oo, yung kanilang mga ambulansya. Sige, okay.
Oo.
Maraming salamat, Army.
Okey.
Radyo Natin.